Napakadami talaga mga idolo na pwede mong makita dito sa loob ng gubat. Pwede mong makain. Ano yan ang kabuti? Kinakain yan.
Kinakain to.
Sigurado ka.
Kahit tanong mo pa sa mga viewer mo, kung alam nila to.
Kahit kabuting mangga.
Hindi, kabuti yan tinatawag na kunat-kunat.
Kunat-kunat.
Kinakain yan.
Hindi kinakain nga. Kasi yung hindi kinakain yung may ring eh, no? Dami na niyang kahit tor.
Hindi yan kinakain namin nung kami ay
Buhay pa. <laughs> Makakita ka rin dito ng ito ay tinatawag na ampalaya. Ampalayang homeless. Ampalayang ligaw. Napakasarap ng bunga niyan. Tsaka napakasarap ilagay sa mga gulay yan. Napakarami talaga makikita dito sa loob ng gubat. So, sa parte na to, ito may nakita na ako. Ha? La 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 labong! Labong. Aba. Ano to? Pinagbaksan ng
aso.
Pinagbaksan ng dinosaur.
Uy, konting kalamlaman.
Oh, konting kaalaman lang.
Ito po ay tinatawag na
Ba't ganyan nagluluha-luha na? Parang basa.
yan ang kaya nagluluha-luha yan. Ay, alam na nila makukuha sila.
Ah, ito po. Oh, ilagay yan sa mahiwagang lalagyanan.
Dalawa.
So yan ang mga dagdag kaalaman pagka nasa loob kayo ng gubat at wala na kayong makain. Mag-iingat nga lang kayo mga idolo kapag kayo ay pumapasok sa gubat kasi maaaring makakita kayo dito ng ahas, makaapak ng ahas. Kaya doble ingat habang naglalakad, tumingin sa inyong dinadaanan. So dagdag kaalaman mga idolo, ito nga pala yung tinatawag na makabuhay na baging. Napakatamis niyan, subukan nyo mga idolo. Sinasabawan niya na matanda. So sa loob ng gubat, para malaman mo kung may labuyo, ito ang isa sa palatandaan, kalahig. Napakalaki ng kalahig na ito, mukhang tandang to mga idolo. So hindi pa to yung panahon na kainaman magsilo, pero gawain talaga natin yan. Pero palamig muna tayo, hintayin muna natin matuyo yung paligid at maging tag-araw para napakainam gumalaw sa loob ng gubat. Napakahaba niyan, pwede pa ba yan?
Pwede pa yan.
Ang haba naman ng
Yan ang tinatawag na na long bamboo.
long bamboo. Oh, good to eat, good to eat.
Good, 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 good.
Good.
Very, very good.
Oh. Not good ah.
Good ah.
Very long. Okay lah. Eat it, eat it.
This one.
This one.
Very soft.
Oh, very soft.
Malambot ba?
Malambot.
Parang sabon.
Soap. Oh, good ah.
Ang dami, Ka Hector. Napakainam mo talaga, Ka Hector. Inam mo talaga, Ka Hector.
Kaya kami nagkasundo kami ni Kabalwig eh.
Napakahusay. Kabalwig. Shout out kay Kabalwig. Nandito ko kasama ko si Ka Hector. Oh. <laughs> <laughs> Mukhang sinaunang gamit pa to. Mayroon ditong kalakol ah. Ito pa, labong. Labong. Ah. Masyado nang madami ang nakuha natin at meron na tayong kabote plus labong equals busog-busog mga idol. <laughs> Alright. Ito na yung aming labong na nakuha. Hinihiwa na ni Ka Hector. Ka Hector, ganyan ba yung tamang proseso ng paghihiwa ng labong?
Oo. Kahit malambot yan, basta tanggalin mo na yung pinakabalat niyan. Kasi makunat pa rin yan.
Wala. Makunat pa rin yan.
Tsaka medyo mapait.
Hanggang dulo talaga, ano. Saan mo natutunan yan, Ka Hector, yung mga ganyang proseso?
Sa may lolo kong Chinese.
Sa lola mong Chinese. Hindi kaya magalit dito si ano, Mang Diego sa kinuha nating labong.
Ay, hindi magagalit yan.
Hindi magagalit yun.
Tropa ko yun eh.
Tropa natin yun. Oo. Shout out nga pala kay Mang Diego sa kanyang labungan, kanyang mga kawayan. Napakabait. So yan. Tatanggalin ng simula dyan, pwede na yan kuhanin.
Ah, pwede na yan. Pagdating dito sa may parteng buko, matigas. Kaya kailangan iputol ulit yan.
Yan.
Dito, matigas, putol ulit.
Sa malambot lang ang kukuhanin.
Oo, putol ulit.
Pag matigas, iwan.
Basta malambot lang. Matigas iwan.
Ayan. So, sa hindi nakakaalam mga idolo ah. Eto na ang nakuha namin na labong una. Mahiwa-hiwa na. At meron pang kabote. Kaboteng mushroom. So, sa hindi mga nakakaalam at hindi pa nakakaalam na kinakain yung kabote nito, eh kinakain daw ito mga idolo. Subok na. Ayan, nakuha namin sa mangga. Kaboteng kunat. Oh, may snail pa. Ito, kaboteng kabote talaga. <laughs> Napakainam. Alright! Libreng ulam na naman sa gubat.